Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano TV 29 para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisili ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa inyo kung saan kayong dako ng mundo. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron naman tayong pag-uusapang barya guys, mga lumang barya. Ayan, lumang barya na kasi ito po ay year 1987. Si Melchora Aquino, 5 sentimos po. Ayan, Melchora Aquino ang kauna-unahang babaeng nailagay sa pera. Pagkatalikod naman po natin, makikita ho natin ang 5 sentimos po. And then, ayan, waling-waling orchids po yan, pero ang kanyang scientific name ay Vanda Centeriana. Ayan, para malaman natin ang kanyang presyo po. Ayan, sa pandaigdigan. Pero bago yan po ay kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito 5 centimos po, Melchora Aquino, currency piso 1967 up to date po. Composition po niyan ay aluminum. Kaya maselan po yan. May bigat lamang itong 1.2 grams, may habang 17 mm. May kapal po naman itong 2.8 mm, hugis po bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998. Number N-2463, reference number KM-239. Ito pong year 1987, ito po ay 21%. Kung ilang piraso naman ang ginawa niyan, dito sa ating hawak, ito po ay 79,108,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista, yung kanyang very fine 12 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH, ayan, ay sa eb.com. Sa eb.com may nagbebenta po ito doon ng rare coins daw, year 1987, ayan po, rare coins daw. Binebenta niya doon ng $30. Nasundan po ito ng $6.93. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, nakakita tayo nagbebenta doon ng 240 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.